Blood is thicker than water dahil kahit anong mangyari, ang kamag-anak ay laging nandyan upang tumulong kung ikaw ay nangangailangan. Mapa-pinansyal o emotional support ay lagi lang sila nandyan. Napakaswerte mo kung gano'n ang kamag-anak mo. Hindi katulad ng ating ikukwento, ang istorya ng mag-asawang magsasaka na tumama sa loto. Ano nga ba ang kanilang istorya? Ang mag-asawang Erwin at Virgie na tubong Bicol ay payak lamang ang pamumuhay. Ang mag-asawa ay may limang anak at nagsasaka lamang. Napakasipag ng mag-asawa at kahit may limang anak ay nakakaraos naman daw sila sa pang-araw-araw. Hindi naman daw sila kinakapos dahil maraming tanim na pwedeng kainin sa kanilang bukid. Kahit mahirap ang kanilang pamumuhay ay hindi ito hadlang upang ang mag-asawa ay mangarap na magkaroon ng magarang bahay. Ang pangarap nilang iyon ang lagi nilang pinagdarasal na matupad sa pamamagitan ng araw-araw na pagtaya sa loto. Kahit alam naman natin na sa milyong-milyong tumataya rito, ay iilan lamang ang talagang binibigyan ng tsansang yumaman at hindi lubos maisip na mag-asawa na sila pala isa sa mga papalaring tumama sa loto. Isang gabi, nanaginip si Virgie na may isang taong nagbigay sa kanya ng anim na numero. Hindi raw nakalimutan ng babae ang mga numerong iyon kaya't kinaumagahan ay agad niya itong tinayaan. Ang panaginip na iyon ni Virgie ang tutupad pala sa kanilang matagal ng pangarap. Kinagabihan nga bago matulog ang asawang si Erwin ay nag-abang muna ng resulta ng loto si Virgie. Isa-isang nililista ng babae sa papel ang mga numerong binanggit ng announcer. At nang matapos ng bola ay agad namang kinumpara ni Virgie ang kanyang numero sa binanggit ng announcer. At ang mga sandaling iyon ang hinding-hindi raw malilimutan ni Virgie. Napasigaw pa raw ito habang ginigising ang asawang si Erwin. Halos hindi na makatulog ang mag-asawa nang makumpirma nila na sila nga ay tumama sa loto. Solo nilang tinamaan ng thirty-nine million pesos. Agad na pinagplanuhan ng mag-asawa na kinaumagahan ay kuhanin na agad ang kanilang napanalunan. Dahil laking probinsya at walang pinag-aralan ng asawang si Erwin, ay nagpasama ito sa pinsan ni Virgie na nagngangalang Angel. Sinamahan ni Angel si Erwin upang kuhanin ang kanilang napanalunang pera sa loto. Ang dalawa ay nagtungo sa main office ng P C S O sa Maynila. Nang makarating na ng P C S O, si Erwin ay naging sunod-sunuran lang sa ginawa ni Angel. Hindi kasi marunong magbasa at magsulat si Erwin, kaya't minungkahi ni Angel na siya na raw pumirma sa lotto ticket. Agad nilang nakuha ang perang napanalunan noong araw na iyon. Agad na idineposito ni Angel sa kanyang bank account ang halos lahat ng napanalunan ng mag-asawa. Ang nine hundred thousand pesos naman ang siyang inuwi ni Erwin. Nagtaka naman si Virgie kung bakit ganun lamang ang inuwing pera ni Erwin. Samantalang thirty-nine million pesos ang kanilang napanalunan. Agad nitong kinumpronta si Angel, ngunit saad ng babae ay hindi daw pwedeng makuha agad ang pera dahil nakadeposito daw ito sa bangko. Na sales talk ng babae ang mag-asawa na lumipat agad ng tirahan dahil marami naghahanap sa kanila at nanghihingi raw ng balato. Mauubos daw agad ang kanilang pera kaya't magpakalayo-layo na raw sila.
Dahil napaniwala ni Angel ang mag-asawa, agad naman lumayo ang mga ito at umalis ng Bicol. At dito nga sa Maynila ay nanirahan pansamantala ang mag-asawa at ang kanilang mga anak. At dahil nga nabalitaan ng ilang kamag-anak ng mag-asawa na sila ay tumama sa loto, inalok ito ng isa pang pinsan ni Virgie na bumili ng bahay at lupa. Dahil na rin sa kagustuhan na magkabahay at matupad na ang kanilang pangarap, ay ginamit ng mag-asawa ang bahagi na nakuhang nine hundred thousand upang ibayad sa inalok na property. Ngunit wala silang kamalay-malay na ang binentang lupa pala ay peke ang titulo. Muli ay niloko na naman sila ng kanilang kamag-anak. Wala nang nagawa mag-asawa dahil nagtago na ng loko sa kanila. Hindi na rin nila mahagilap si Angel. Sa kabila ng banta sa kanila noon ng mga nag-aabang ng balato, walang choice ang mag-asawa kundi umuwi ng Bicol na walang laman ng bulsa. Bumalik sa dating gawi si Virgie at Erwin at ito nga ay ang pagsasaka. Nag-move on na lang sila sa nangyari at ang mag-asawa ay itinaguyod ang kanilang mga anak. Pero totoo nga siguro ang sinasabing karma. Dahil lumipas ang ilang taon, nabalitaan na lamang ni Virgie na ang dalawang pinsan niya nanloko sa kanila ay parehong inatake sa puso at namatay. Pinagpasa Diyos na lang ng mag-asawa ang naranasan nila.